Nandito kami sa ilalim ng malaking kahoy. Wala pa Wala pa yung mga dahon. But sunshine. Nice weather. You are the sunshine of my life. Ich weiß nicht, ob ich aufstehe. Ow! Uy, may paggadala tagpuan anak no. Eh? Uh, badminton. Ano, para sa ilang di di play oh. Kuma na. Uh, na? Mura siya kuan anak ba kana mo mu, mo mu, pilit lang siya. sa sakay ngalan ana. Mm. Ah, mabali na anak. Haluzaka Sa na <coughs> Dili ta pwede mo layo kay di atong mga gamit anak. Diri lang ko, diri lang ko. Maybe. Ha? Ang atong gamit dili pwede. Huy. Ma huy. Mabali na anak. Maybe. Isus kinuok ko. Ha? <laughs> Believe na ko ug mabali na nimo. <laughs> anak. Anak class. Chenara. Nako. Uba ang ah, mabutan ni ano. Believe na ko nimo nga um, makabali ka anak <laughs> ang ingay naman sa mga auto. Uy. Eh, naibubuyog. Siya na na pwede mo layo sa atong gamit. Kay... Mama, may kiwaan na. Uh. Bata bang ikukuha din gamit? Ah, stop. Ah, <laughs> stop. balik na naman siya diha. Woo! Paghinay diha anak, Ha? Does this look Kumuhawa ng bab babae diha muli balik ang ko diha. Ah. Oh, Nag-TikTok dai siya. <laughs> Nag-TikTok. Nag-TikTok TikTok siya. Ooh! dia misa lasang aray <laughs> mangita na tagkuan anak mangita natag basura ka ato na i labay ning kuan bitbit ka sana bi kay daghan ko bitbiton